So hello, what's up mga boss? So pangutana nako, kanus-a ba ka ga-change oil sa imuhang motor? Every 3 months, every 2 months, every 1 month, or every 1 year? Or naga-base mo sa odometer? So ipakita lang nako sa inyo kung unsay mahitabo sa inyong motor kung mapasagdan sa pag-change oil. So dara. Mo ni ang mahitabo sa inyong motor kung mapasagdan og change oil, walay check up check up, bisag naga low level na ang oil sa motor, walay tan-aw-tan-aw or nakita na pasagdan lang gyapon. So ingon ani ang mahitabo. So maguba gyud siya. Pudpud gyud iyang piston skirt, pati iyang piston ring oh. Naglock na. Wa na ni buka. Wala naga-expand og dara pa gyud oh. Mas lala pa gyud ni diri. Kayod na kayod. So mo ni ang mahitabo sa inyong motor <laughs> kung di mo mag-change oil. Kanang drive lang ng drive, drive paturatoy, mo ni ang piston. Sa Sniper din siya nga 150 version 1. So sa ato ang kailan ni no. So accept man niya na negligence daw gyud na pasagdan niya, walay check up check up iyang oil, mo na nahitabo. So palit siya buo cylinder block, piston, piston ring. So set, so lala kayo, dako kayo gasto. So mo na iyang block. Wala na gyud. Oh, kayod na kayod. Oh, di ba? Mura ra nag chicks. Kayod na kayod, kayod na kayod. Dili day. Dro. Sige lag sakay, way change, way atiman-atiman ah. Sige lag drive, way atiman-atiman ah. Mo ni siya mahitabo sa inyong motor. So dako gyud kayo gasto. Sa genuine, ang genuine ani nasa 2,000. 2,000 ang kani. Genuine ha, Diasil. Kani piston nasa 1.8. Kanilang piston murag pareha na siya og value sa block. 1.8 karon nanganbas ko sa Yamaha, 1.8 ang kani. Ang piston ring nasa 500, hapit 500 o 490. Set na na piston ring. So ang oil, pila ra man ang oil, nasa 300, 400 polysynthetic, depende sa brand. So mo na ang mahitabo sa inyong motor kung mapasagdan ang oil. So mas better every 1,500 or 1,000, change oil na gyud ka. The more earlier ka nga mag-change oil, mas gwapo. Gwapo kondisyon sa atong makina kaysa kani wala na gyud siguro niya naatiman. So ingon na niyang nahitabo sa iyang motor. So advice lang na ampingan jud nato tong motor para iwas gastos malala.